Sa larawang ito, makikita ang isang nineteen-year-old na nagngangalang Debora Bessa. January nine, twenty eighteen, binalita na nawawala si Debora. So pinaghahanap siya ng pamilya niya, ng mga kaibigan niya. Wala sa kanila yung nakakaalam kung saan ba napunta itong si Debora. Kaya araw-araw, pinaghahanap nila siya. Pinopost sa kung saan-saan, hinahanap physically, isa, dalawa, tatlong araw, wala pa rin nangyayari. Kaya hanap sila ng hanap. January thirteen, apat na araw mula nang mawala si Debora, nakita na nila kung nasan siya. Sa isang mapunong lugar, sa Caladinho, sa Rio Branco, natagpuan ang katawan ni Debora. Ngunit ang magandang babae ng puno ng buhay sa larawan na pinakita ko sa inyo kanina ay punong-puno na ng taga, ng mga saksak at pira-piraso na. Walang nakakaalam kung sino ba ang gumawa nito sa kanya o kung ano ba ang rason ng paggawa sa kanya nito. Pero hindi nagtagal, merong isang video ang lumabas sa internet. Wag na wag mong papanoorin ang video na ito. Ito ang pagpatay kay Debora Bessa. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong one thousand GCash giveaway. Request ko lang po na kung pwede po kayong mag-like, subscribe at notification bell at sagutin yung question of the day natin sa dulo ng video na to para kung gusto nyo makasali ay mapasama kayo dyan sa giveaway natin. Promote ko lang din po yung aking Instagram account. Dyan po ako nag-a-update at nanghihingi ng mga suggestions para sa mga susunod na videos natin. Bago natin ipagpatuloy itong video na to, gusto ko lang din mag-disclaimer. Kagaya ng ilang mga gore videos na dinidiscuss natin, magsasabi lang ako ha, na mag-ingat muna po sa panonood nitong video natin at kung sino man sa inyo ang maghahanap ng video ni Debora Bessa. Unlike many of our past gore videos, I actually tried watching this one, but sadly, hindi ko rin talaga kaya.
So warning lang sa lahat ng mga nanonood, kung mahina yung loob mo, please magpas ka na lang muna kasi mai-imagine mo siya. At sa mga interesado naman, ihanda nyo na yung pagkain ninyo, ihanda ang kape, at makinig sa kwento natin ngayong gabi. Maigsi lang siya eh, sa totoo lang. Pero hindi rason yung igsi nito para hindi tayo matakot, bangungutin, or even masuka dito. Mag-uumpisa yung video sa isang parang rainforest, mapayapa, which is ironic doon sa kung ano yung mangyayari ulit. <laughs> I really hope na makwento ko siya ng maayos because as much as I tried watching this, hindi ko kayang panoorin ng buo. Napipikit-pikit pa din ako dahil dun sa mga nangyayari sa video at sa mga naririnig ko doon sa video. Mag-uumpisa siya dito kay Debora, si Debora Bessa. Yung babae sa larawan na pinakita ko sa inyo kanina, makikita mo siya na nakaluhod sa sahig. Umpisang-umpisa pa lang, makikita mo yung fear doon sa mukha niya. Yung kabuuang vibe, hindi komportable, may masamang enerhiya. Sa likod niya, no, merong isang lalaki. Yung kaliwang kamay ng lalaki parang nakahawak or nakasabunot doon sa buhok ni Debora. Yung kanan, may hawak na itak or machete. Alam mong anytime may gagawin siya kay Debora. Given na. Yung lalaki naman, yung mukha niya, alam mo yung ginagawa ng mga bata na sinusuot yung t-shirt sa ulo, tas tinatali yung likod, tas kita lang yung mata. Ganon yung parang maskara, no? Yung t-shirt ginawang maskara. Yun yung itsura nung lalaki sa likod ni Debora. At this point ha, I think yung viewers and even si Debora mismo ay parang naghihintay na lang sa kung anuman yung mangyayari, which is yung kamatayan ni Debora. Dito mag-uumpisa yung intense ng emosyon ng video. Dahil sa marahas at bayolenteng tema ng video na ito, ang parte kung saan ilalarawan namin ang mga kagimbal-gimbal na ginawa kay Debora Bessa ay matatanggal. Ito ay para masunod ng ating channel ang guidelines ng YouTube. Nagkaroon na kami ng napakaraming revisions dito, but ultimately, we decided to cut this part out. Gusto namin na gamitin nyo na lamang ang inyong imahinasyon para sa susunod na parte ng ating video. Sa viral video, makikita si Debora na pinagpapapatay ng dalawang armadong lalaki na mayroong saklob sa muka. Hindi na namin ito pahahabain pa, pero kailangan naming sabihin ito para mas maintindihan ninyo ang buong kwento. Babalik tayo sa ating kwento.
Hindi kagaya nung Funkytown Gore, kung gusto nyo panoorin, ilalagay ko po sa ilalim yung link ha. Etong video ni Debora, nakalkal yung kwento, hindi lang siya, yung pumatay, yung pamilya, natalakay ng kabuuan. At yan ang tatalakayin natin ngayon. Diba, sumikat nga yung video niya, nag-viral. Kumalat, hindi lang sa kanila, kung hindi sa buong mundo pala. May nakita pa ako habang nagbabrowse ako na at that time, merong tinatawag na Sarawak sa Malaysia. Malayo, walang kinalaman dito sa video natin. Pero tatalakayin ko lang din kasi uh, nahagip siya. No? Akala nila sa Malaysia na may kinalaman sa Sarawak itong video na to, which is kinonfirm naman nila na hindi, na sinabi nila sa mga tao na galing yung video ni Debora sa South America. Tatalakayin natin yan sa mga susunod na araw. So yung mga viral stories, ganyan, na pag-uusapan na sa internet, pag may mga ganitong nangyayari, usually, merong pressure sa public na nagiging dahilan para yung mga officials ma-pressure. Lalo silang na, ano ba yan? Walang kwenta naman itong mga pulis na to, ganyan. Laging ganyan. Miski sa atin, may ganyang instances din tayo. Especially pag viral yung kwento. January twenty-six, yung kapulisan, sinabi nila na ginagamit nila yung viral video para matukoy kung sino yung mga gumawa kay Debora. Alam nyo, ang dami nilang nalaman. Di lang dun sa pumatay, ang ikinagulat ko is pati mismo kay Debora may nakalkal sila. So napatanong ako, ala, may ginawa ba si Debora? Hindi kaya hindi rin siya inosente? Ano kaya yung nangyayari? Babalikan natin yung audio. Habang nire-research ko to, nalaman ko na yung sinasabi pala sa kanya nung lalaking may machete is, sabihin mo sa camera, I was their brothers. Yung mga kapatid or kaibigan nila. Ang tanong ko ngayon, totoo kaya to? Nung nag-uumpisa pa lang yung paghahanap kung sino yung pumatay kay Debora, ito yung mga chismisan online. May kapatid kasi itong si Debora. Nagngangalan naman siya na Sara Bessa. Ang sabi ni Sara na si Debora ay miyembro ng drug cartel. Pero umalis siya dahil daw para sa ikagaganda ng buhay ng anak niya na five years old lang. Ayon din sa ibang mga kwentuhan online, eh nagtatago na daw sa gang itong si Debora sa isang church ayon pa sa iba. Ito yung ilang mga rason at haka-haka kung bakit pinag-usapan talaga online. Ang daming gustong sabihin ng mga tao. Initially, nung binabasa ko yung mga sinasabi na yan, Medyo na-weirdohan ako at hindi ko rin pinaniniwalaan kasi sinabi, di ba, na nineteen years old lang si Debora. Tapos member pa siya ng drug cartel. And if may five years old na anak siya, nabuntis siya at fourteen years old. Ipasantabi muna natin itong mga detalyeng to ha. Hanapin muna natin yung pumatay kay Debora. Medyo nahihirapan akong i-grasp yung mga detalye na yan. Pakikita ko sa inyo ngayon itong larawan ng isang lalaki na nagngangalang Andre de Souza Martins. Nahuli siya Monday afternoon, January twenty-nine, twenty days matapos unang mawala itong si Debora. Ngayon, nung nahuli siya, meron daw siyang dala na forty point pistol sa Porto Acre Road. Nakumpirma ng mga kapulisan na siya ang isa sa mga lalaki na pumatay kay Debora. Pero paano? Eto. Specifically, siya yung may hawak ng machete, no, na tumaga sa leeg ni Debora na walang kaawa-awa, Diyos ko day. Siya yung nagpasabi kay Debora na sabihin mo sa camera na pinatay mo ang kapatid ko. Ayon kay Cristiano Bastos, na delegadong responsable sa pag-imbestiga ng kaso ni Debora, etong si Andre may history na raw talaga ng drug trafficking at naaresto na hawak yung pistol. Etong pistol pala, eh kitang-kita sa video. Dito nila na-determine na ay eto nga yun. Ang sabi niya rin no na umpisa pa lang, alam na nila. Actually, bago pa man din ma-release yung video ng pagkamatay ni Debora, alam na nila na siya talaga yung salarin. Sabi niya, alam nyo, naimbestigahan na namin to eh. Sa larawang ito, nakita na nahuli rin siya kasama yung pink na t-shirt na suot ni Andre Martin. Sabi nila no, na ginamit daw tong t-shirt na to sa araw ng nagawin yung krimen. Ang napapaisip ako ngayon dito, sino naman yung isa pa na sumaksak doon kay Debora? Ang sabi ng kapulisan, no, isa itong seventeen years old, bali isang menor. Hindi ko alam kung sa kanila menor ba yung seventeen years old kasi iba-iba yan per country, no? Sumuko ito sa kanila nung January twenty-six. Tinatry kong hanapin po yung mga detalye kung bakit sumuko, na guilty pa. Wala po akong mahanap. Actually, hindi ko rin mahanap kung ano yung picture. I think this is most likely because menor nga. Siguro tinatago nila yung identity. Pero grabe, no? Kasi sobrang babata ng mga tao na involved dito. Teenage year, at teenage years, di ba? Involved ka na sa mga patayan, droga. I guess yun talaga yung reality, especially sa mga drug cartel na ganito. Nakakaawa talaga. Balikan natin yung larawan, no, ng mga bagay na nakuha sa kanila kanina. Etong phone na nakikita nyo dyan, yan daw yung ginamit para kuhaan yung sikat na ngayon na gore video ng pagpaslang kay Debora. Sinearch ko kasi na-curious ako eh. Yung cellphone ba na yan, may nakita pa silang ibang pagpatay? Siyempre kung mga cartel-cartel at hindi yun yung first time, posible dahil yun nga yung sabi nilang rason, di ba? Sadly, wala akong makitang detalye sa internet. Pwede pa sana nating talakayin ng mas malalim pa. Pero wala eh. Eto na, yung hinihintay nating lahat. Ano ba yung rason sa pagpatay kay Debora? Sabi ni Bastos, ang biktimang si Debora ay parte talaga ng isang criminal faction na susuporta dun sa claim ng kapatid kanina. Pero, nung January six daw, nag-film ito ng isang video na nagsasabi na ay, ayoko na po, kakalas na po ako sa grupong to. Hindi sinabi, no, kung may kinalaman ba dun sa anak na sinasabi ng kapatid niya, although sa maraming parte ng video na to, sa maraming parte ng kwento na to, yun yung kiniklaim talaga ng kapatid niya na walang kinalaman sa droga, walang kinalaman sa ganyan. Pero mukhang may katotohanan nga dun sa mga chismis at usapan na nakalap ng mga tao online bago pa magbigay ng detalye yung kapulisan. Ang bilis, no? Nauuna talaga yung mga tao sa mga ganitong mga kwento. Eto ngayon, paano dumating sa punto na si Debora ay umalis doon sa grupo niya at napunta dito kay Andre? Si Andre kasi hindi siya parte ng grupo na kinabibilangan ni Debora. Sabi nila si Andre parte ng karibal na grupo. Yun yung usapan. Three days matapos yung pagkalas ni Debora sa grupo niya, etong karibal na grupo, which is si Andre, nilure siya. Nilure, ano ba yung Tagalog ng lure? Parang hinikayat siya para kumuha ng droga at armas. Ayon sa mga detalye na binigay ni Bastos, no, nilagay daw itong si G, si Debora sa G C nitong karibal na grupo. Tinanong siya, Debora, may kailangan ka ba? Pero acting na lang to. Sumagot si Debora, kailangan ko ng droga at barel. Kaya itong si Martin, pinapunta niya sa bahay niya sa Caladinho etong si Debora. However, gaya nga ng sabi ng kapatid ni Debora na kiniklaim na umalis siya dahil sa anak, etong January nine daw, ang kwento naman sa kanila is pupuntahan yung anak. Siguro, hula ko lang to ah, baka nagsisinungaling lang sa kanya si ano, ayaw sabihin na magbabagong buhay. Siguro itong kapatid umaasa na magbabagong buhay talaga yung ate niya na si Debora. Sinabi naman ng mga kapulisan na nung araw din mismo ng January nine, naganap no, ang pagpatay kay Debora. Wala nang patumpik-tumpik pa. Pagdating niya doon, ginawa na agad nila yung video. In fact, kung makikita nyo sa larawan na to ha, ang dami nangyari sa kanya. Nagulat na lang din ako. January nine, meron pa daw selfie itong si Debora. Ang sabi, kuha daw itong selfie na to bago siya magnakaw sa isang motorcycle taxi driver. Hindi ko alam kung may kinalaman to sa paghingi niya ng armas at droga. Hindi ko makonekta. Pero ayan, may isa pa siyang ginawang karahasan ng araw na yan. Patunay no, na itong si Debora eh medyo, hindi ko alam kung ano yung term na gagamitin, pero parang bihasa na talaga sa mundo ng krimen at a young age. Babalik tayo kay Andre, ang pumatay kay, kay Debora. Tinanong din siya no, sa interview nung nahuli siya, bakit mo pinatay si Debora? Ito yung sagot niya, ginawa niya raw to para maghigante. Wala daw tong kinalaman dun sa mga uh, grupo-grupo na sinasabi. Sinabi niya na pinatay niya si Debora dahil involved si Debora sa pagpatay sa kapatid niya. Idiniin niya na yung nanay niya daw, napanood yung video ng pagpatay dun sa kapatid niya na kinailangan para uminom ng gamot, nagme-maintenance ng gamot para lang makalma yung sarili. Walang nag-utos sa akin. Noong twenty thirteen, gumamit ng armas itong sila Debora at kinitil nila yung buhay ng kapatid ko. Yan ang sinabi ni Andre. Sinabi niya rin naman no na kinalaunan, humihingi siya ng kapatawaran at nagsisisi siya sa ginawa niya. Meron din pala siyang pitong anak na umaasa sa kanya. Ito ngayon yung tanong ko, paano na-involve yung seventeen years old dun sa pagpatay kay Debora? Anong ganap niya dun? Sinabi niya, hindi naman daw pala dapat kasama yung bata dun sa pagpatay ha. Pero in-invite niya para kumuha lang ng video. Halika, punta kayo dito, kuhaan niyo ko. Nagulat na lang daw siya na nandun na, nakikisaksak na rin yung bata. Yung twist ng buhay mo, no? Hindi mo masabi kung anong mangyayari. Nakakaawa. Bigla na lang nakikisaksak din kay Debora. At makikita natin, no, kung napanood niyo yung video na may, parang may gigil, parang naglalaro lang din yung, yung bata. Sinentensyahan daw sila ng sixty years, pero dahil sa mga appeal, napababa nila ng thirty-six years na lang. Alam mo ha, na-curious ako. Ano ba itong mga grupo na kinasasalihan nila? Medyo nahirapan akong hanapin pero may nagsasabi na si Andre ay miyembro ng grupo na nagngangalang, sana'y tama pagkakabanggit ko, Comando Vermelho. When I searched, Google lang ako, nalula ako. Napakahaba ng history ng grupo. Hindi lang yan kung hindi ang dami pang ibang mga grupo pa rin ng mga ganito. Alam niyo, naku-curious ako kasi ang common denominator ng mga gore videos na napapanood natin is mga cartel-cartel talaga. Kaya pala ang dami na nagre-request sa atin ng mga ganitong content kasi ang dami talaga. Balak ko na sa mga susunod na araw ay halungkatin natin kung saan ba nanggaling yung mga ganyan.
Ang dami kasi. Sa ngayon nagbabasa pa ako eh. Inaalam ko. Napaka daming impormasyon na kailangan ko maintindihan ng buo bago ko maipresenta sa inyo. Pero ito ha, hati yung reaction ko sa pangyayaring to. At first, naawa ako kay Debora, pero at the back of my head, nagsasabi sa akin, parang hindi naman siya yung biktima talaga dito. May conflict sa akin. So kayo na lang yung tatanungin ko para sa question of the day natin. Sa tingin mo ba, biktima si Debora dito sa pagpatay na ginawa sa kanya? Biktima ba silang lahat ng napakapangit na sistema? O sa tingin mo, si Debora pala talaga yung kontrabida sa kwentong to? I-comment mo sa ilalim. Po-promote ko lang po yung aking Instagram. Kung gusto nyo po na mag-suggest ng mga content sa akin, i-message nyo lang po ako doon. Tapos, punta na rin kayo sa aking F B page. Nagla-live po ako dyan palagi. Naglalaro ako ng horror. Anyway, kung may mga content kayo na gustong sab- gustong matalakay natin, i-comment nyo lang sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Ito ang aking kwento.